Ba't di na lang po kayo umuwi sa Tarlac? O sige, total, may malilipatan na kayo. Total, sabi mo, nangako ka, naayusan nyo, ha?
Hi everyone! May mga kababayan tayo sa probinsya na nagpunta sa Maynila sa pag-asang nandito ang pinapangarap nilang buhay. Pero hindi naging maganda ang kanilang kapalaran at naging squatter sa lansangan. Sa video na ito ay panoorin natin ang konsiderasyon at awa na ipinakita ni Sir Gabriel Go sa mga taga-probinsya na nabaon sa hirap ng buhay. Panoorin natin ang video na ito. May mag-asawang galing sa probinsya ang kinausap ni Sir Gabriel Go upang alisin ang istruktura sa bangketa.
Saan po ba talaga kayo? Tarlac. Ba't di na lang po kayo umuwi sa Tarlac? Para hindi po kayo nahirapan, nasa bangketa po kayo. Eh, kaso, ang problema po, nasa bangketa kayo umuwi. Sa Tarlac may bahay po kayo. Di ba mas madali ang buhay sa probinsya? Mas mura ang bilihin. Kasi po kaysa nahihirapan po kayo dito, mister mo po ha? Ayaw nyo bang umuwi na lang sa probinsya para hindi kayo nahihirapan? Nasa kalsada kayo.
Tira na po kami, kinausap na namin po kahapon.
Meron na. Saan po?
Yan po lang.
Ah, so makakapaglipat na po kayo.
Opo, ililigpit na lang namin, sir.
Liligpit nyo na lang. Oo, kasi, siyempre, nasa bangketa. Ayoko naman kayong gibain dahil siyempre, eh, dyan na kayo nakatira. Pero yun nga lang po, magiging hindi po tayo patas, yung iba giniba, tapos may iwan kayo. Eh kung meron kayo malilipatan, mas maganda po yun. O sige, total, may malilipatan na kayo. Eh, total, sabi mo, nangako ka, naayusan nyo, ha? Pagbalik ko, dapat wala na kayo dyan. Parang hindi na kayo mahirapan. O, dalawa lang ba kayo?
Dalawa lang po kami, sir.
O sige. Eh, basta sa akin, pagbalik namin sa susunod, dapat wala na yan, ha? O to, konting pandagdag, bigas, delata, noodles.
Thank you, Merry Christmas, sir.
O, eh, matagal pa Christmas. Sige na. O, o, basta na nga, pangako mo sa akin, ha? Wala na yan pagbalik ko, ha? Para mas maayos yung tutulugan nyo. Okay? O, sige. Okay.
Naiyak naman si nanay dahil binili ni Sir Gabriel Go ang tinitinda niyang rambutan at makakauwi na sila sa kanilang bahay.
Magkano po ba yan pag lahat?
Twenty.
Isang libo.
Kwenta times
O, bigyan mo ng isang libo si nanay. Kunin nyo na lahat ng rambutan. Isang libo.
Thank you, sir.
May isang pack ako ng grocery. Bigyan din natin si nanay.
Thank you po. Naglalako ako. Kasi naka-vlog tayo.
Ba't di mo tinutulungan?
Natulog kaya nga po naglalako kami, sir.
Ilan taon na po kayo, Nay?
fifty-six na po ako, pera. Nag, parang may ano ako sa buto. Ako pa rin po nag-aanap buhay sa pamilya ko.
Ah.
May pinag-aaral po.
Ilan, ilan po ba anak niyo?
Nag-aaral ako kasi ako magpupulis. Magka-college.
Ah.
Magka-college.
Ilan taon, ilan po bang, ilan po anak niyo?
Ano, walo po.
Walo.
Yung iba po, hindi ko na alam po na.
O, Nay, bibilhin ko na po yung rambutan niyo.
Thank you, sir.
Ito po, konting grocery. O, para iuwi niyo. May bigas, noodles. Ha?
Thank you, sir.
O, o kunin niyo na, paghatian niyo. Bigay niyo sa tropa. Hati-hatiin natin.
Salamat po, God bless.
Walang anuman po.
God bless.
Sa- sabi ni nanay, one thousand na lang. Eh, sakto, may dala akong grocery sa kotse.
Thank you, sir. Salamat po, God bless.
Sige po. Sige po, Nay. Ingat po, ha?
Lagi ako nanonood sa vlog mo, sir.
O, iuwi mo na yan. Uwi mo si nanay para hindi mapagod.
Thank you po.
Sa hirap naman ng buhay ay hindi makabili ng helmet itong rider at sa kanyang anak. Pero dahil sa kabutihan na ipinakita ng rider ay ibinigyan ni Sir Gabriel Go ng helmet ang ating mabuting kababayan.
Kaso wala po siyang helmet. Kayo rin po, wala po kayong helmet. Paano po yan? Kawawa naman yung bata, walang helmet. May helmet ka ba? O, eh may lisensya kang dala.
Meron, sir.
O, pera po ng lisensya. Alam mo ba magkano ang penalty sa walang helmet?
Yes, sir.
Magkano po?
Ito po, may
one five. Kaso, mas worry ko, apo nyo po. Anak mo, saan nyo ihahatid? Tapos, saan kayo umuwi? Doon. O, tinan mo, tapos hindi mo pinag-helmet. Patikitan na lang kita.
First offense ng mga.
Hindi ko po malalaman kung first offense. Hindi ko naman kayo mababantayan, di ba? Yung sa inyo, walang problema eh. Titikita ko kayo, pero yung bata, ganito na lang. Para wala kang ticket, bibigyan ko kayo ng helmet. Para walang ticket si daddy mo, bibigyan ko kayo ng bagong helmet. Okay ba sa'yo yun?
Thank you, sir.
O, bigyan mo ako ng ano.
Thank you, sir.
Bigyan mo ako dalawang helmet. Yung isa pang bata. May bago kang helmet. Meron pa kayong helmet na ano, matibay.
Yay! Thank you, thank you.
O, hawakan ko muna. Hawakan mo muna.
Thank you, thank you, sir.
Ayos ba para sa'yo?
Yay! Sir, thank you. Maraming salamat po. Sa maganda palakpakan dyan!
<laughs> Ako naman kasi gusto ko safe kayo. Lalo na pag may angkas kang bata, very particular ako dun. Ang panalangin mo, kasya. Dahil pag hindi, ticket ka. Tanggalin mo yung salamin mo.
Palakpakan dyan! Thank you, thank you.
Kasya ba? Buka natin. Ay, ayos. O, ilak mo to.
Salamat po, salamat.
O, to, may extra visor. O, para doon sa bata. Pasensya ka na sa kulay, ha. Color blue. Ah, you like blue? Ah, gusto mo pala ng blue. Oh, mas maganda pa yung helmet mo kaysa sa papa mo. Alam mo bakit? Alam mo bakit? Modular. Oh. Halika, subukan natin.
Oo, no?
Salamat na lang.
Gusto mo baba natin? Okay. Oh, hindi sa lahat ng oras. Walang ticket, ha? Gamitin ang helmet. Ikaw rin, gamitin ang helmet, ha? Pag nakalimutan ni Papa mo, pagalitan mo siya. Okay?
Salamat sa'yo, Gab ko.
Sa ating pong mga kababayan na nasa probinsya ay huwag po kayong pupunta sa Maynila kung wala po kayong siguradong mapapasukan. Halimbawa na lang po yung katrabaho ko noon. Sa Batangas siya nakatira, tapos nag-apply siya online at nung nakapasa siya sa kumpanya ay saka siya lumuwas at naghanap ng mauupahan sa Maynila. Huwag din po kayong luluwas kung wala po kayong kakilala o matutuluyan. Kung factory naman po ang inyong papasukan ay ihanda nyo po ang inyong sarili dahil sobrang hirap po ng buhay sa factory. Papasok po kayo ng twelve hours a day at anim na araw po ang inyong pasok. Magpapahinga lang po kayo sa linggo pero gagamitin nyo po ang araw na yon upang maglaba at magpahinga na lang po. Para sa akin, mas maganda pa din ang buhay sa probinsya. At kung masipag naman po kayo, ay magtayo po kayo ng taniman ng gulay at mag-alaga ng manok at baboy. Mas malaki pa po ang chances na yumaman kayo sa pagtatanim at pag-aalaga ng hayop kesa mamasukan ng twelve hours a day at six days a week na maliit din naman po ang inyong sahod. Sa mga nasa probinsya po ay pag-isipan nyo pong munang mabuti bago kayo lumuwas sa Maynila. Hindi naman po masamang makipagsapalaran, pero alamin po muna natin kung meron tayong mapapasukan. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.